If you believe, it's possible.
Magandang araw, guys. Ito po si Win The Dreamer na nagsasabing panalo ang mapangarapin. Good vibes lang tayo, guys. Thanks for watching.
Isang patalastas mula sa TokTok Wallet. Isang patalastas mula sa TokTok Wallet. If you believe, it's possible.
Ito po si Win The Dreamer na nagsasabing panalo ang mapangarapin. Good vibes lang tayo, guys. Thanks for watching. Ito po si Win The Dreamer na nagsasabing panalo ang mapangarapin. Thanks for watching. Share ko lang sa inyo yung business ko about shopping. Bedsheet double up. Eto, guys. Pag gusto nyo umorder, guys, ng mga cellphone, eto guys, punta lang kayo rito sa TokTokMall.ph para may idea lang ba kayo, guys. I-share ko na rin tong business ko sa inyo. Ayan guys, pagka kinilik nyo yung TokTokMall.ph, ito po lalabas. Andito po yung pangalan ko, Arwin Mariano Shoplink. Tapos ito po yung mga produkto, guys. May cellphone po dyan, meron pong, ayan, ito po yung cellphone. Ayan. Sa halagang dati po ang presyo niya, 3,499. Tapos bumaba na po siya. Ngayon ang presyo niya is 2,499 na lang. Meron na kayong discount doon, guys. Dati siyang 3,499, naging 2,499. Ayan guys, marami po dyan, guys. Click nyo lang itong TokTok Mall. Ayan guys, nagre-reading. Naglo-load pa. Ayan guys, pagka kinilik nyo yun guys, yung TokTok Mall, yan po ang lalabas. Hello, welcome to Arwin Mariano Shoplink. Yan. Pagka kinilik nyo po yun, TokTok Mall, tas pwede na po kayo mamili ng mga gusto nyo bibilin. Ito po guys. Marami pong naka feature dito na katulad nito, 2,499. Ayan po. Ulitin ko lang guys. Cellphone. Cherry Mobile. Ayan, naglo-loading po guys. Cherry Mobile Omega H Blue. Yan po ang presyo, 2,499. Discounted na po siya guys.
Lang naman palagi ang Poging Toktok Rider niyo.
Tapos, marami pa po yan guys. Click nyo lang po yung Toktok Mall. Tapos lalabas po yan. Ayan. Ito po ang lalabas. Ayan, marami po mabibili. Load more nyo po. Para makita nyo po yung mga iba pang produkto. Naglo-loading lang po guys. Kaya sana mapanood nyo to guys para sa gustong bumili ng mga gamit, yung mahilig sa appliances, mga cellphone, meron po ditong tinda sa shoplink ko guys. Ayan. Ayan guys, ayan po. Ayan, marami po. Ito po, ano naman po. Ayan, ito po yung lumabas. Mga damit naman. Pindutin po natin kung ano po yung mga laman pa na ano, produkto. Balik lang po tayo. Ayan guys, click nyo lang yon. Marami na ako kayo makikita mga produkto dyan na ano, katulad nito, ayan. Mga damit. Mga damit naman. Ay, yung mga damit naman na tinitinda. Naglo-loading po. Yan, ito po yung mga damit na tinitinda. Ayan. Yung magaganda po guys. Oh. Tapos, meron pa po dito. Mga appliances naman guys. Sa mahilig sa mga appliances, ito po, click nyo lang to. Ayan. Naglo-loading po.
Ayan guys, basta click nyo lang po yan guys. Kung gusto niyo pong bumili ng mga appliances, nandiyan po yan. Ito, dumako naman po tayo sa, halimbawa gusto niyo pong magpa-deliver, yung nasa bahay lang po kayo. Ito guys, oh, pindutin niyo lang po itong www.toktok.ph pabilis service. Yung sa mga ayaw lumabas ng bahay, yung tipong mainit, mainit ng araw, ganyan. Ito po, ayan ang partner po ng TokTok, SM, Supermall, saka Robinson Malls. Pag umorder po kayo dyan, yan. Mag-download muna po pala kayo ng apps, ng TokTok apps, para makapag-book po kayo. Tapos click nyo lang po to. Ayan. Ayan. Ito po ang lalabas, oh, book rider. When you can TokTok deliver your package. Ayan, ASAP, schedule. Yan po ang mga nakasulat dyan. Oh. Pipill up nyo lang to guys. Ayan. Yan po ang nakasulat dyan. Ayan. Mga detalye po. Ayan. Ayan, pag nakapag-fill up po kayo dyan, ayan, i-book nyo na po. Ayan. Ayan, TokTok delivery. Tapos makakakita kayo ng mga poging rider. Ayan guys. Ayan guys. Sa bahay ka lang, pwede kang magpa-deliver ng kung ano gusto mong importante padala, yung pabilis service. Ayan guys, katulad niyan, nung papadala si Catherine Bernardo. Papadala ba yan? Oh? Ayun, papadala niya. Ayan, nasa bahay lang siya guys. Hanggang sa may atid ni Daniel Padilla yan, kung saan niya gusto yung ano, kung anong address na padadalan. Yan po ang trabaho ng rider guys. Halimbawa, gusto niyo magpa-deliver ng mga bagay na gusto niyo ipa-deliver.
Andito na naman palagi ang poging Toktok Rider mo.
Ayun. Diba guys? Sandali lang ngayon guys, pinadadali na po ngayon ang transportasyon. Ang layunin po ng TokTok, yan po, ganyan.
If you believe, it's possible.
Mapabilis po ang mga transportasyon.
That's the goal. Ito po si Win The Dreamer na nagsasabing panalo ang mapangarapin.
Yan po ang layunin ng TokTok. Yung mapadali ang ano, ito, mapadali ang mga ano, lahat ng bagay. Halimbawa, papadeliver kayo sa pag-deliver, ganyan. Yung di ba mahirapan? Ayan guys, oh. Nakita niyo naman, nasa bahay lang si Catherine, oh. Papadeliver siya, tinawagan niya lang. Diba guys? Yan po layunin ng TokTok.
So guys, pagka gusto niyo naman sa pagkain, halimbawa po, yung ginugutom na kayo, inabot na po kayo ng gutom, pwede rin po kayo magpa-deliver. Ano, Siomai King naman po. Proceed nyo lang. Yan, select nyo lang yung lugar. Katulad po ako, nasa Valenzuela po ako. Ayan. Select your location. Type ko lang Valenzuela. Valenzuela. Ayun, oh. City of Valenzuela, NCR, 3rd District. Ayan. Click ko lang yon. Tapos proceed. Ayan, di ba guys? Ayan, dyan lalabas po. Welcome to Arwin Mariano's Shoplink. Ayan po, pili na lang kayo dyan guys. Kung ano yung matituin yung pagkain, meron po ditong 329, SK Shanghai with chili garlic frozen. Meron naman po dito, tig 298. Ayan po, SK Chicken with chili garlic frozen. Ayan. Ayan po ang mga nakasulat dyan guys. Ayan, ito po, yung ano po ngayon, yung mga siomai king. Ayan, siopaw. Kung mahilig kayo sa siopaw guys, ayan po. Ayan. Ito naman, oh. Kung mahilig po kayo sa ano, sa, ayan, siomai. Ayan, halaga po, 340. Nasa bahay ka, i-deliver sa iyo yung siomai, ganyan guys. Papa-deliver lang po kayo. Basta mag-download lang po kayo ng TokTok app. Ayan guys, ano naman po naka ano dyan, katulad niyan, no? Kung mahilig naman po kayo sa beef teriyaki, ayan, oh. NH beef teriyaki, sa halagang 398. Ayan. Ayun sa mahilig pong ano, sa sisig. Ayan po, meron po dito, Boy Bondat regular sisig frozen. Ayan. Sa halagang 160, meron na po kayong ano, sisig. Po, marami pa po dyan guys. Ayan, di ba guys? Pagka ngayon, pagka nabitin kayo sa ano, sa mga pagkain, pwede niyo pong click tong load more. Marami pa pong lalabas na pagkain dyan na available. Ayan. O, kung mahilig naman po kayo sa mga ano, patatas, ayan po, Potato King Classic Fries, Pack Frozen. O. Sa halagang 215, meron na po kayong ganyan. Ayan. Na nasa bahay lang kayo, i-deliver po ng TokTok Rider. Ayan. Inuulit ko lang guys, mag-download po kayo ng TokTok apps.
Para makapag-book ng deliver.
Kayo nandun. Saka i-deliver po sa inyo ng mga rider. Kung saan lugar kayo, ilalagay niyo po lang guys. Ayan po. Ayan yung mga ano. Ayan, meron pa rito. PK Barbecue Powder Pack. Ayan. Mga ano to. <clears throat> Excuse.
Mga patatas. Ah, diba guys? Ito meron po dito, isang tray na pack na Mang Box marinated chicken neck tray. Ayan, oh, sauce. With sauce, frozen. Mga frozen po yan guys. Oh, 118. Ayan guys. Meron pa Mambox marinated chicken cut up tray with sauce. Oh, frozen din po yan. Frozen. 158 po guys. Ayan guys, basta i-scroll up nyo lang guys. Marami din kayo makikita na mga produkto dyan na available po guys. Ayan oh. Pumasyal lang po kayo sa Arwin Mariano Shoplink, makikita nyo po yan guys, yung mga produkto. Ayan, marami pa po dito guys, pagka ano, meron pa ako dito na ano, ayun, JC Shop. Ayan, click nyo lang po yung JC Shop, order now, tapos yung referral ID ko guys, andun. Ayan guys, click nyo na itong Philippines. Ayan. Ayan po ang lalabas, ayan. Meron po kaming ano, for Green View, ayan. Sa halagang 1,995, ayan. Calvit C. Ayan, 735. Calvit C. Ayan, scroll up nyo lang guys, marami kayong makikita ng mga produkto. Ayan, meron pang sabon, oh. Kojic, Omni White Kojic Soap. Oh, sa halagang 105 guys, meron na kayo niyan. Ayan, scroll up nyo lang. Tapos yun, makikita nyo yung mga produkto na nandiyan. Na galing sa JC guys. Oh, meron pa kaming barley guys. Yung barley namin halagang 995. Organic barley juice. Yan, oh. Pabook lang kayo sa rider, mag-download po kayo ng app, makikita nyo po yan guys. Ayan, oh. Meron po kaming organic barley capsule. Oh, sa halagang 720. Kaso sold out na guys, nakalagay sold out. Basta basahin nyo lang guys, busisihin nyo lang kung ano yung mga nakalagay na mga nakasulat para hindi tayo maliligaw. Ayan guys, oh. Tapos pag nabitin po kayo sa mga produkto, meron po yan guys. Load more nyo lang, ayan. Click nyo lang load more, tapos ayan, ang mga nakasulat, Omni White BB Cream, 360. Ayan. Meron po kaming ano, King Kind Intensive Whitening Facial Cream. Ayan oh, 1,990. Diba guys? Scroll up nyo lang, tapos makikita nyo yung mga product na pinagbibili ng JC guys. Ayan. Dami guys. Kaya naman, ibig sabihin yung mga makikita nyo na ano, na mga produkto kaka ano, scroll up. Diba guys? Ay, meron pa kaming ano, Health and Wellness, Promo Paddle 3, Glutapip. Ayan. Fit. Ayan. Sa halagang 1,265. Ayan guys. Sold out na. Basta basahin nyo lang guys para hindi tayo maligaw sa kaya natin. Ma-add cart nyo kung gusto nyo, kung tipo nyong umorder. Diba guys?
Ayan. Ito naman guys, sa mga gusto mag-apply po ng rider guys.
Dito lang naman parati ang
Click nyo lang to. Click nyo lang yan. Tapos, yan, TokTok driver na lalabas. I-install nyo lang kung wala pa kayo niyan. Meron na po yan eh. Sandali. Basta install nyo lang driver guys. TokTok driver. Tapos, ganyan nyo lang. Balik nyo.
TokTok rider guys.
Di ba sa mga rider, ayan, TokTok mo na yan. Ayan o. Yan, nakikita nyo yan guys. Ayan o. TokTok Rider Registration Form. Sa mga gusto mag-apply ng rider, mga driver, guys. Ito po guys, pasyal lang po kayo sa shoplink ko, saka sa Facebook account ko, Arwin Mariano Facebook account. Ayan guys, pasyal lang kayo dyan guys. Sa mga naghahanap ng trabaho bilang driver, TokTok driver, TokTok rider. Ayan guys, click nyo lang tong isa, ayan, driver registration. Ito ang lalabas guys. Ayan, mga detalye, driver registration, full name, ayan nakalagay oh. Middle name, last name. Ipi-fill up nyo lang to guys para ma-approve kayo. Pagka na ano niya, nakapag-fill up kayo, isi-send nyo sa TokTok. Ayan. Hanggang mababasa ko, tapos i-approve. Pero final approve ang TokTok syempre guys. May ano rin po ako mag-a-approve, pero ang pinaka-final po talaga ang TokTok ang mag-a-approve niya. Ayan, di ba guys? So guys, yun lang guys. Salamat po sa mga nakinig. Sana po itong vlog na to eh, makarating sa mga mamimili. Yung gusto mag-download ng app guys. Tapos sa mga naghahanap po ng trabaho, ng rider, TokTok rider, bilang isang TokTok rider, TokTok driver. Pwede po kayong pumasyal sa account ko guys, Arwin Mariano Facebook account. Tapos i-click nyo lang dyan yung mga kailangan nyo. Yan, katulad yan, yan, meron pong JC Shop, meron pong TokTok PH Ride Now, yung mga naghanap ng trabaho, ayan, driver. Salamat guys ha. Thank you po sa mga nanood. Salamat. Hanggang sa muli guys.
Isang patalastas mula sa TokTok Rider.
Dagdag kita ba ang hanap mo sa panahon ngayon? Meron ka bang sariling motor na pwedeng mag-akyat ng kita sa'yo? Halina't maging parte ng pamilya ng mga riders na magagalang kausap at malinis humarap. Ito, ang pinakabagong mobile delivery service, TokTok. Simple lang maging rider. Basta may sarili kang motor at NBI clearance, pwede ka na mag-apply. Kumita ng 1,500 o higit pa sa isang araw. Basta TokTok rider ka, pogi ka.
If you believe, it's possible. Ito po si Win The Dreamer na nagsasabing panalo ang mapangarapin.
Good vibes lang tayo, guys. Thanks for watching.
Hanggang sa muli!